Mga papuri at masasayang karanasan sa ating bansa ang ibinahagi ni Pope Francis sa kanyang general audience sa Vatican City. Kabilang narito ang pakikisalamuha niya sa mga pamilya at kabataang Pinoy. Balita hatid ni Kara David.
Tuwing Miyerkules na umaga, may pagkakataon ng mga nasa Roma na makasalamuha ang Santo Papa. Karaniwang ginagawa sa Saint Peter's Square ang General Papal Audience.
God reconciled himself to us, to himself through Christ, and has given us the ministry of
Pero ngayon, ginawa ito sa loob ng Paul the Sixth Hall sa Vatican. Umuulan kasi at winter ngayon sa Roma.
Sul viaggio apostolico in Sri Lanka e nelle Filippine che ho compiuto la scorsa settimana.
Sa kanyang mensahe, ikinwento ni Pope Francis ang kanyang apostolic visit sa Sri Lanka at Pilipinas. Aniya, lubos daw siyang naligayahan sa kanyang pagbisita sa Pilipinas. Pinapurihan niya ang debosyon ng mga Pilipino sa Santo Niño at hinikayat ang mga Pilipino na patatagin pa ang kanilang pananampalataya para magsilbing mensahero ng mabuting balita ng Panginoon sa buong kontinente ng Asya. Ikinwento rin niya ang kanyang pakikisalamuha sa mga bata at mga pamilya sa Pilipinas. Biyaya raw ng Panginoon ang mga bata at ang pagkakaroon ng mga anak. At hindi raw siya naniniwala ng pagkakaroon ng maraming anak ang ugat ng kahirapan sa mga developing countries tulad ng Pilipinas. Aniya, hindi overpopulation ang ugat ng kahirapan, kundi ang sistema sa lipunan na labis na mapang-api at nakatuon lamang sa pera at nagdudulot ng hindi pagkakapantay-pantay. Sa puntong ito, nagpalakpakan ang mga tao. Hinikayat niya ang mga Pilipino na panatilihing buo ang pamilya.
the word of the Lord.
Mula dito sa Rome, Italy, Kara David, G M A News.